Welcome back sa aking YouTube channel, Kabalay, no? So guys, meron na tayo ditong revenue. So pakita natin yung revenue natin. So guys, kaka-start ko lang dito sa Waveful, no? Mapapansin nyo po yung mga invitation videos ko na nandyan. Kaka-start lang natin. So days pa lang tayo nag-start dito, pero monetize na tayo. And we gained $0.53. So maliit pa lang po yan guys, pero at least tuloy-tuloy po, no? Ngayon guys, meron na tayong 930 followers at meron na rin akong beginner's guide dito or tutorial para sa mga newbies, no? O sa mga bago pa lang nasasali. At nag-iwan din ako ng invitation link dyan sa description box or sa comment section para makasali po kayo. Pag click nyo po yung link na yun guys, automatically masasali na kayo sa group ko. And kagandahan sa group ko guys, sobra active po ng mga members doon at tutulungan kayo na maka-reach kagad ng 5,000 views. So guys, bisitahin natin yung island na ginawa ko dito. Itong island. Ayan. So meron akong 191 active members guys. Lahat po yan isusuportahan kayo para mabilis ninyo makuha yung 5,000 views na requirement. So napakababa pa lamang po nung requirements dito kay Waveful kasi bagong application pa lamang po siya, no? And ang kagandahan dito guys, kahit pictures ay pwede nyo pong pagkakitaan. And kahit grinab nyo lang po yung mga video sa TikTok and mag-post lang kayo na mag-post dito, mag-engage sa kapwa creators, kikita at kikita po kayo dito. Mabilis nyo lang makukuha yung 5,000 views na requirement ni Waveful. And kagandahan rin dito guys, kung meron kayong Shopee or Lazada store, ay maaari kayong mag-affiliate marketing dito. Post nyo lamang po yung link nyo dito sa Waveful and pictures ng mga product nyo. So pinagkakitaan nyo na po yung mga pictures ng product nyo, at the same time possible makakuha po kayo ng mga benta rito sa Waveful, no? Kagandahan lang po, hindi po mahigpit si Waveful pagdating sa mga copyright issues. Kaya kahit mga grab photos or grab TikTok videos pa yan o reels, eh po pwede nyo po ditong i-post. So para po sa mga gusto ng extra income, ino-offer ko po itong Waveful. Grabe, sobrang legit po ito and paying po yung application na to, no guys.
People sit and talk.
Mag-enjoy ka na dito sa pagpo-post and syempre kailangan mo lang din mag-engage. Huwag niyo pong kalimutang panoorin yung mga videos tutorial ko para dun sa mga, especially para dun sa mga newbies, no? Kasi makakatulong sa inyo yan para mag-gain nyo kagad yung 5,000 views and mag-grow kagad yung account ninyo dito sa Waveful. So kita-kits dito sa Waveful guys. Iniwan ko sa description box yung aking link.
Click nyo lamang po yon and sumali dito sa waveful para directly nasa island ko na po kayo. And syempre, yung 191 members na yan guys is tutulong sa inyo para ma-reach nyo kaagad yung inyong 5,000 views na requirements. So kahit mag-post ka rito ng maraming marami guys, kaya mas maganda yon. So kita-kits dito sa waveful, and hanggang dito na lang kabalay, paalam.